Isang karumal-dumal na murdered body delivery ang nangyari sa Osaka, Japan, kung saan nawala mula sa kanyang apartment 2 buwan nang nakalipas ang 29-year-old nurse na si Rika Okada. Ayon sa investigasyon, noong March 24 ay may package na may 50 kilos ang bigat at 2 meters ang haba na nadala mula sa apartment ni Okada. Ang package ay nakalabel na malaking manika at ang pangalan ng biktima ang nakalistang sender at receiver. Dinalaw si Okada ng kanyang ina at nakita nito ang nagkalat na dugo sa apartment ni Okada. Nagtawag siya ng pulis. Ang package ay naipadala sa bahay ng isang Brazilian na babae sa Hachioji na nasa labas ng Tokyo. At ang katawan ni Okada ay natagpuan ng mga pulis sa isang storage facility na malapit sa bahay ng Brazilian na babae at nakarent sa ilalim ng pangalan ng biktima. Ayon sa pulis, ang passport at credit card ni Okada ay ninakaw ng Brazilian na babae na elementary schoolmate ni Okada. Ginamit ng Brazilian na babae ang passport ni Okada para lumipad mula Tokyo papuntang Shanghai, China kasama ang kanyang Chinese roommate noong May 3.